Come here. Come here, pangga. Puppy. Yan, nandito po ako sa labas, guys. Yan, ang dami na pong ano, ang dami na pong trimanan, guys, oh. Sobrang ano, sobrang dumi na po tingnan, guys. Yan, dito po kami si Papi sa labas. Papi, come here. Nanak. Psst. Dali, come here. Papi, oh. Psst. Papi. Papi, come here. Ayan, ayaw ano. Ayaw makinig ni Papi, guys. Parang nagtatampo na naman. Papi, Nana, come here, Mama. Papi, come here. Papi. Yan, dito po ako sa labas, guys. Yan, parang uulan. Parang uulan yata. Sobrang maambon. Yan, lakad-lakad po ako dito, guys, kasi ano, napakaraming mga dahon na nagsitagakan. <laughs> Nagsitagakan. Yan po, guys, oh, napakaraming dahon. Yan. Ito po ang ano, ito po ang labas sa aming bahay, guys. <laughs> Yan, niagi akong agaw. Agaw to nako, mga palangga. So, good afternoon, everyone. Welcome in my uploads. So, shout out everyone. <clears throat> Labas-labas muna tayo. Hanggap ng ano, langhap ng sariwang hangin. Ayan si Papi, ayaw ano, ayaw makinig sa akin. Nagtatampo siguro yan. Papi, come here, Mama. Nanak. Papi, anak, come here. Ito po ang labas ng aming bahay, guys. Ayan, sobrang bukid po ito, mga palangga. Ayan, oh. Kitang-kita ang mga kabundukan doon. Yan, mga bundok na dyan, mga langga. Yan. Mga bundok dito din. Dito din bundok yan, pero ano, kalsada po itong amin, guys, sementado. Kahit bukid po dito, guys, pero sementado po ang aming kalsada. Yan.
Yan, marami pong aso dito guys. Yan si Papi, minsan lang yan kalabas ng bahay. Yan, maraming aso dito. Minsan lang yan makalabas si Papi. Yan oh. Napakaganda po dito sa amin guys kasi ano, probinsya po. At sariwa po ang hangin dito mga palangga. So ayan po guys, good afternoon. Yan po ang aming ano, ang aming bukid guys. Bukid, bukid. Labas-labas. Yan mga aso yan mga palangga oh. Maraming aso dito. Yan, nagbabantayan sa kalsada. Yan, marami na pong ano, lilinisin ko yan oh. Kaso nawala yung gunting ko na pang ano, panglinis dyan. <laughs> Agoy, nakuha man ni noon. <laughs> Shout out, shout out everyone. Good afternoon. So ito po ang aming bukid. <laughs> Bukid po ito mga palangga. Ayan. Shout out everyone. Thank you, thank you for watching guys. Ayan. Lakad-lakad paminsan-minsan guys. <laughs> Thank you for watching. Bye-bye.